For today's video guys ay pupunta tayo sa ulit kay ano, uh, Diwata Pares dito sa Diokno Boulevard, Pasay City. So ayan po yung liwanag ng sunset. Dahil uh, di po natin, kaya papasyal tayo muli dito sa Pares ni Diwata. So ayan guys, ang liwanag ng ano, sikat ng araw. Palubog na po siya. So pa-sunset na po. Ayan, so papasyal tayo muli dito kay Diwata Pares sa Diokno Boulevard, Pasay City. Ayan po. Ah, diba? Liwanag ng sinag ng araw. Sunset na po guys. So ayan po siya. Ah, diba? Go go lang hanggang makarating tayo doon sa pwesto ni Diwata Pares. Ayan. Muli guys, nandito tayo sa ano, pwesto ni Diwata. Ayun, medyo kaunti lang yung pila ngayon. Ayan. So, kakain tayo ulit dito. So yun guys, dito sa pwesto ni Diwata Pares, dito sa Pasay ay araw-araw po pista. Maraming laging nakapila na tao at kumakain. So ayan po. Ayan po yung mga ginagayat na litsong kawali. Malambot, malaman, masarap. Kaya uh, pangalawang beses na natin ngayon pumunta rito para subukan muli ang Pares ni Diwata. Ayan, dito lang matatagpuan yan guys sa Diokno Boulevard, Pasay City, malapit sa Senado. Ayan. Ayan, iba yung nagagayat, iba yung naglalagay sa mangkok. Pag nakabayad ka na ng one hundred, kumuha ka ng isang mangkok, halagang isandaan yan. Palagyan mo ng sabaw sa unahan. Ayan, ayan ang pila ng sabaw. Palagyan mo ng sabaw dyan. Ah, diba?
Ayan, pila tayo para sa sabaw. Ayun, yung nag-aayuda ng sabaw. Next yan, kukuha ng kanin. Tapos may stub ka, kumuha ka na rin ng soft drinks mo. So, di ba? Ang galing-galing. Ayan, maraming kumakain dito. Ayan, pakanya-kanya yung serve. Iba yung nagagayat na karne, iba yung nagbibigay ng sabaw, iba din yung nagbibigay ng kanin. Ayun, si Kuya.
So dito naman guys ang serving ng soft drinks. So kasama na yan, lechon kawali, isang mangkok, kanin, unli rice at saka soft drinks. So ayan po, dito po ang bigayan ng soft drinks. Malamig po yan. Ang laki ng cooler nila. So ang dami.
So yun guys, may ano na tayo order, dalawa. Ayan.
Ang G M L na pala ginagamit ng G M L na gagamit ng app. Ang G M L na gagamit ng app. Cavite, Banda, So, kamo ang mga kamo mo. Kaya na pala kami sa ano sa quadrant quadrant, G M M na tawag sa sa mga grupo na may hardware.
Ayan guys, sila idol. Ayan din sa tapat natin, kumain din sila dyan sa maliit na lamisa. At tayo naman ay kumain tayo dito lang sa ating motor dahil wala tayong mapwestuhan dyan. O, di ba? Party party with tropa-tropa. Kain-kain na dito sa Pares ni Diwata. O, di ba? So yun nga guys, dahil tapos na tayo kumain, so iikutin muna natin itong mga kumakain. Nandito, ayan, kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang pwesto. Friends, hindi mo kaibigan, ayan, halo-halo sa isang lamisa. Ayan yung serving ng kanin. Si kuya, ayan yung serving ng sabaw. So ayan sila ate, nakapila, ayun. Medyo maiksi lang ang pira ngayon kumpara nung unang pagpunta natin. So ayan po. Ayan yung mga nakapila na ano, nakapark na mga motor. So ayun po yung pila ng tao. Dahil tapos na tayong kumain, siyempre pauwi na tayo. So thank you so much Diwata sa iyong Pares Overload ng laman. Bye bye.